Parang hindi mapigilan ni Vladimir Putin ang sarili niya. Sa mga nagdaang araw, muling iniutos ni Putin ang pagpapalipad ng Russian military planes sa NATO airspace. Ngayon, hindi na drone kundi fighter jet na ang ipinadala ni Putin, di tulad sa Poland at Romania. Ibig sabihin nito, naghahanap ng gulo ang Russia at malakas ang tugon ng ilang kaalyado ng NATO. Ito na ang huling babala ni Putin. Ang susunod na Russian jet na pumasok sa NATO ay pababagsakin na dahil sumobra na si Putin. Balikan natin. Noong Setyembre, labing siyam iniulat ng The Guardian at iba pang media na nagpadala ang Russia ng tatlong Mikoyan Gurevich, tatlumpu't isa fighter jets sa Baltic Sea. Pero hindi ito basta-bastang paglipad ng Russia. Hindi lang nila nilapitan ang hangganan ng NATO airspace bago bumalik, tumawid talaga sila. Pumasok ang tatlong Mikoyan Gurevich, tatlumpu't isa sa airspace ng Estonia sa Gulf of Finland, kaya kinailangan ng NATO na salubungin at itaboy ang mga jet. Alam ng mga piloto na bawal pumasok ng walang pahintulot. Mabilis ang naging tugon ng NATO. Agad na pinaandar ang mga jet at na-intercept nila ang Mikoyan Gurevich tatlumpu't isa ng Russia sa loob lamang ng labindalawang minuto matapos matukoy ang mga Mikoyan Gurevich. Pero nagawa na ang pinsala kahit sa isipan ni Putin. Napilitang magpa-intercept ang NATO at naiparating niya ang paulit-ulit na mensahe ng Russia. Kaya naming pumasok sa himpapawid ng NATO kahit kailan. Malakas ang naging tugon sa ginawa ng Russia kahit hindi pinabagsak ng NATO ang mga eroplano nito. Tinawag ni Kaja Kallas, dating punong ministro ng Estonia at diplomat ng European Union, ang hakbang na ito bilang napakadelikadong pang-uudyok ng Russia. Pinuna ni Ursula von der Leyen, Pangulo ng European Commission, ang Russia at binigyang diin na pinapalala ng mga eroplanong pandigma ang tensyon sa rehiyon. Ipinahayag din ni von der Leyen na malinaw na tutugon ang European Union o European Union sa bawat pang-uudyok ng may determinasyon. Anya, may mas matinding pressure pa sa Russia at posibleng nagpapadala na si Putin ng mga eroplanong pandigma. Inaasahang tutugon ng European Union sa ikalabinsiyam na parusa na magdudulot ng pressure sa ekonomiya ng Russia habang may digmaan. Ayos lang yan. Pero alam na, alam na ni Putin na may bagong parusa at pagkondena. Wala sa dalawa ang sapat para pigilan siya sa pagtulak ng mga hangganan at pagsubok sa mga limitasyon. Pero maaaring sapat ang isang bagay na hindi inaasahan ni Putin na gagawin ng NATO. Patuloy ang digmaan sa Ukraine nang masira ang isang Russian fighter jet habang pumapasok sa NATO airspace. Nagbabala ang Estonia na kung uulitin ng Russia ito, walang awa ang mga NATO jet. Sa una, kalmado ang tugon ng bansa. Nag-post sa X si Foreign Minister Margus Tsahkna ng Estonia bilang diplomatikong tugon. Ayon sa kanya, winawasak ng hayagang paglabag ng Russia sa himpapawid ng Estonia ang mga prinsipyong mahalaga sa seguridad ng United Nations members. Kung isang permanenteng Security Council member ang gumagawa ng ganito, dapat itong aksyonan ng lupon. Sabi ng iba, may punto si Tsahkna. Isa ang Russia sa limang permanenteng miyembro ng United Nations Security Council. Ngunit ito rin ang nagdudulot ng pinakamalaking banta sa pandaigdigang seguridad. Ngayon, ginulo ng pananakop ng Russia sa Ukraine ang buong Europa. Nakita rin natin na nagsanib puwersa ang Russia sa North Korea, tumanggap ng armas mula Iran, at pinalalim ang ugnayan sa China. Ang inaasahang mabilis na pananakop ay naging totoong pandaigdigang labanan. Tinatanong ni Tsahkna kung bakit nananatili ang Russia sa United Nations Security Council kahit nilalabag nito ang mga prinsipyo ng konseho. Maingat ang tugon ni Tsahkna sa pagsalakay ng Russia. Ngunit mas matindi ang babala ni Ministro ng Depensa ng Estonia, Hanno Pevkur. Nakita natin noong Biyernes na epektibo ang NATO. Kahit na umabot sa puntong kung talagang mapipilitan silang gamitin ang huling opsyon na paggamit ng puwersa, handa rin sila para doon, ayon sa ulat ng Kiev Independent. Sabi ni Pevkur, ito ang unang palatandaan na posibleng magsimulang lumihis ang NATO mula sa simpleng pagharang at paggabay sa mga Russian jet. Alam ni Pevkur kung ano ang sinusubukang gawin ni Putin. Sabi ng Ministro ng Depensa ng Estonia, ginagamit ng leader ng Russia ang pagpasok ng eroplano sa himpapawid para ilihis ang atensyon ng NATO mula sa labanan sa Ukraine. May dahilan ang babala niya. Gusto niyang iparating kay Putin na kung patuloy siyang susubok, baka ang susunod na Mikoyan Gurevich tatlumpu't isa ay maging nagliliyab na wasak na eroplano. Isang palatandaan na mas matinding tugon ang pinag-iisipan ng Estonia at NATO sa posibleng susunod na aksyon ng Russia ay galing mismo kay punong ministro Kristen Michal. Iniulat ng Estonian World na ininterview si Michael sa pampublikong radyo at telebisyon ng Estonia para magpaliwanag. May mga tiyak ng patakaran sa digmaan ang bansa kung sakaling umatake muli si Putin. Kasama sa mga patakaran ang mga prosesong dapat sundin ng mga piloto ng Estonia kapag nagpapabagsak ng Russian na pandigmang eroplano. Para patunayan na kayaan naming gawin ang kailangan sa himpapawid kasama ang mga kaalyado sa NATO, sabi ni Michael sa panayam. Sabi ng punong ministro ng Estonia, nagkaroon ng pagkakataon ang mga piloto ng Mikoyan Gurevich, tatlumpu't isa ng Russia, na umalis sa himpapawid ng Estonia bago dumating ang mga jet ng NATO. Ipinapakita nito na nahanap ng NATO ang piloto at sinubukang makipag-ugnayan. Ngunit hindi pinansin ng mga piloto ang babala at tinuloy ang misyon. Diretsang sinabi ni Michael na binigyan kayo ng pagkakataon ng NATO na umalis ng mas maaga.
Parang babala. Sa susunod, maaaring hindi na kayo palarin. Ang pinakadirektang babala na babarilin ang Russian jets kapag lumabag muli sa NATO airspace ay nagmula kay Marko Mihkelson, tagapangulo ng Komite sa Ugnayang Panlabas ng Parlamento ng Estonia, ay ito lang ang sinabi ilang oras matapos lusubin ng Russia. Labing pitong segundo kumpara sa labindalawang minuto. Sa susunod, gagawin na namin yon. Ano ibig sabihin ni Mihkelson? Ibubunyag namin ang sagot niyan mamaya sa video. Sa ngayon, sinusunod ng Estonia ang tamang proseso matapos ang bagong tangka ng Russia na takutin ang NATO na bansa. Sa halip na agad-agad kumilos, ginamit ng Estonia ang Artikulo apat ng NATO matapos ang paglusob ng Russia. Pangalawang beses na itong nagamit sa loob ng dalawang linggo. Dahil ginawa rin ito ng Poland matapos magpadala ng drone ang Russia noong unang bahagi ng Setyembre. Maaaring ituring ang Artikulo apat bilang unang hakbang bago ang Artikulo lima na nag-uutos ng military na tugon mula sa NATO laban sa agresor. Hindi umaabot dito ang Artikulo apat. Sa halip, humihiling ang bansa ng konsultasyon sa ibang miyembro ng NATO para talakayin ang plano ng aksyon. Ano ang susunod na gagawin matapos ang agresibong aksyon ng ibang bansa? Sa ilalim ng Artikulo apat, maaaring dalhin ng mga bansang kasapi ang anumang isyu ng pag-aalala, lalo na kung may kinalaman sa seguridad, sa North Atlantic Council, ang pangunahing katawan ng NATO para sa paggawa ng mga desisyong pampulitika. Tamang unang hakbang ito ng Estonia. Ang paggamit ng Artikulo lima ay masyadong malayo, lalo na't hindi naman umatake ang mga jet ng Russia nang sila ay harapin sa himpapawid ng NATO. Kasabay nito, kung hindi gagamitin ang Artikulo apat para kahit papaano ay simulan ang pag-uusap tungkol sa nangyayari, magpapadala ito ng maling mensahe kay Putin. Ang hindi pag-action ay magpapakita sa leader ng Russia na natatakot ang NATO o mga target niyang bansa na gumawa ng hakbang na maaring magpalala ng sitwasyon sa Russia. Ibig sabihin, tuloy ang paglala ni Putin hanggang may mangyaring masama na ayaw ng NATO. Ikadalawamput tatlo ng Setyembre, magkakaroon ng hiwalay na high-stakes pagpupulong ang mga ministro ng United Nations Security Council tungkol sa Ukraine, ayon sa Kiev Post. Malamang, ang pagpupulong ay tutok lang sa mga isyung kaugnay ng digmaan sa Ukraine. Habang patuloy nagpapadala ang Russia ng aerial asset sa himpapawid ng NATO, itatanong ito sa isa sa limang permanenteng miyembro ng United Nations Security Council. Anong ginagawa ninyo? Kailangan nating hintayin ang paliwanag ng Russia sa Setyembre dalawampu't tatlo kung bakit sila nagpadala ng jet sa himpapawid ng Estonia kung dadalo sila sa pagpupulong. Malaki ang posibilidad na parehong sagot ng Russia gaya dati sa ganitong insidente. Itanggi lang ng itanggi. Ginawa rin nila ito matapos palayasin ng NATO ang tatlo nilang M I G tatlumpu't isa Ayon sa Euromaidan Press, itinanggi ng Russian Ministry of Defense ang anumang paglabag sa hangganan noong Setyembre labing siyam. Hindi malinaw kung ibig sabihin nito ay itinatanggi ng Russia na pumasok ang kanilang MiG sa himpapawid ng Estonia o sadyang mayabang lang ang Russia at inaangkin na nila ang himpapawid na iyon. Nakakatawa na nag-post sa X ang Ministry of Foreign Affairs ng Russia para magbigay ng mahina nilang dahilan kung bakit may tatlong Mikoyan Gurevich tatlumpu't isa malapit sa Estonia sa unang pagkakataon. Noong ikalabinsiyam ng Setyembre, tatlong Russian Mikoyan Gurevich tatlumpu't isa fighter jets ang nagsagawa ng naka-schedule na paglipad mula Karelia papunta sa isang paliparan sa rehiyon ng Kaliningrad. Sabi ng ministeryo, hindi lumihis o lumabag sa airspace ng Estonia ang mga eroplano, ngunit hindi ito pinaniniwalaan ng Estonia. Pareho rin ang opinyon ng mga piloto ng NATO fighter jet na pinaalis ang mga piloto ng Russia. Alam ng mga nakakaalam kung paano tumugon ang Russia kapag nahuli dahil nakita na nila ang ganitong tugon noon. Hindi magpapaloko ang Estonia at nananawagan na barilin ang susunod na Russian jet na papasok sa NATO airspace. At may kasama ang Estonia. Hindi lang ang bansang apektado noong Setyembre, labing siyam ang miyembro ng NATO na gustong gumamit ng mabibigat na armas. Sabi ng Czech Republic, dapat matutunan ni Putin at Russia ang mga konsekwensya ng pagsubok sa mga hangganan. Particular, naniniwala ang presidente ng Czech Republic na si Petr Pavel na panahon na para magsimulang tumugon ng sapat ang kanluran sa mga ginagawa ng Russia. Kasama na rito at kabilang ang posibleng pagpapabagsak ng eroplanong Ruso ayon sa ulat ng Euromaidan Press. Sabi ni Pavel, ang paglabag sa airspace ay nagreresulta sa paggamit ng depensa at pagpabagsak ng naturang sasakyang panghimpapawid. Ayon sa kanya, kikilos lang ang Russia depende sa ating pahintulot. Isang malinaw na pag-amin na si Putin ay magpapatuloy hanggat hindi pinapakita ng NATO na tapos na ang kanyang swerte. Kung may alinlangan, sinabi ni Pavel na tinanong niya noon ang mga ministro ng Russia tungkol sa ganitong pang-uudyok. Sabi ni Pavel, lagi ko raw silang tinatanong kung bakit nila ginagawa iyon kahit pwedeng magdulot ng alitan. Ano raw sagot ng Russia? Lagi nilang sagot, dahil kaya namin. Kung di pa ito pag-iisip ng Russia, ewan ko na lang. Para kay Pavel, ibig sabihin nito ay sang-ayon siya sa Estonia na dapat nang magsagawa ng mas agresibong aksyon laban sa mga paglusob ng Russia sa himpapawid. Hindi na epektibo ang pagpapakalma. Lahat tayo apektado ng mga nangyari kamakailan sa Poland, Estonia, at apat na taon na sa Ukraine, ani Pavel. Kung walang pagkakaisa, mangyayari rin sa atin yon. Kahit may pagtatago, iyon ang mensahe. Nagbabala ang Pangulo ng Czech sa NATO na hindi pa natatapos ang pagpapadala ng Russia ng mga eroplano sa himpapawid ng NATO. Malamang simula pa lang ito, lalo na't nangyari na ito ng tatlong beses sa loob ng dalawang linggo. Gaya ng nabanggit sa video, ang pagpasok ng MiG tatlumpu't isa sa himpapawid ng Estonia ay sumunod sa paglabag ng Russia sa himpapawid ng Poland. Ang Poland, miyembro ng NATO, ay nagulat noong Setyembre sampu na nagpadala ang Russia ng labing siyam na drone sa kanilang himpapawid at kinailangang pabagsakin ang ilan dito. Sabi ng Cable News Network, hindi pa rin sigurado ang mga intelihensya kung sinadya ng Russia ang pag-atake. At ito ang nais mangyari ni Putin. Alamin pa ang detalye tungkol sa ginawa ng Russia sa Poland at tugon ng Poland sa aming video tungkol sa insidente. Makalipas ang ilang araw mula drone attack sa Poland, iniulat ng Romania na nilabag ng Russian drones ang kanilang himpapawid. Sa pagkakataong ito, isang drone lang ang natunton malapit sa hangganan ng Romania at Ukraine, na maaring nagpapahiwatig na aksidente lamang ang pagpasok na iyon ng Russia. Posible ring sinadya iyon. At mukhang kumbinsido si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine na ganoon nga. Ayon sa British Broadcasting Corporation, sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky na malinaw na pagpapalawak ng digmaan ng Russia ang nangyaring insidente sa Romania. At patuloy pa rin ang Russia, kahit na pagkatapos ng nangyari sa himpapawid ng Estonia. Noong Setyembre dalawampu't dalawa, iniulat ng The Guardian na kinailangang magpalipad ng mga jet ang NATO. Sa pagkakataong ito ay sa ibabaw ng Baltic Sea. Ang target ay isang Russian Ilyushin dalawampu M reconnaissance plane na, gaya ng mga Mikoyan Gurevich. tatlumpu't isa hindi pinansin ang mga pagtatangkang makipag-ugnayan bago ito pinalayas. Hindi tiyak kung nilabag ng spy plane ang NATO airspace or nasa international airspace ito nang walang paalam. Pero alinman sa dalawa, isa na namang eroplano ito na masyadong lumapit para sa kapanatagan ng Estonia, pati na rin ng mga kapitbahay nitong Baltic na Latvia at Lithuania. Madalas at sunod-sunod na itong nangyayari para masabing nagkataon lang. Paulit-ulit nang pumapasok ang mga aerial asset ng Russia sa airspace na hindi nila dapat pasukin. Ginagawa ito ni Putin para subukan ang reaksyon ng NATO at alamin ang hangganan bago seryosohin ang panawagan ng Estonia at Czech Republic. Parang magpapatuloy ang utos ng leader ng Russia sa mga paglabag na ito hanggang may bumagsak na eroplanong Ruso. At kung mangyari iyon, may malinaw na tanong na dapat itanong. Ano ang susunod na mangyayari? Kakaiba man, pero maaring mayroon na tayong sagot. Nabanggit namin sa video na ipapaliwanag namin ang ibig sabihin ni Marko Mihkelson, chairman ng Foreign Affairs Committee ng Estonian Parliament, nang sinabi niyang sa susunod, labing pitong segundo na lang imbes na labindalawang minuto. Binanggit ni Mihkelson ang insidenteng naganap noong Nobyembre dalawang libo at labinlimang nang lumabag ang Russian jet sa airspace ng Turkey, isang NATO ally na agad namang kumilos. Imbes na magpadala ng mga eroplano ng NATO para gabayan palabas ng airspace ng Turkey ang Russian fighter jet, na napag-alamang isang S U dalawampu't apat, agad itong pinabagsak ng Turkey matapos ang labing pitong segundo mula nang madetect ang S U dalawampu't apat. Nangyari ang insidente sa hangganan ng Turkey at Syria, kung saan matagal nang may ugnayang militar ang Syria sa Russia. Nakita ng Turkey ang isang S U dalawampu't apat nagpalipad ng F labing-anim at iyon na ang katapusan para sa Russian jet. Iniulat ng British Broadcasting Corporation na bumagsak ang Russian fighter jet sa Jabal Turkmen, Syria, at namatay ang dalawang tao. Sinabi ng Russia na gumamit ng air-to-air missile ang Turkey sa insidente. Napatay rin ang piloto at marino na ipinadala sa rescue mission para sa bumagsak na eroplano. Ayon sa British Broadcasting Corporation, mabilis nagbigay ng pahayag si Putin tungkol sa insidente. Noong Nobyembre dalawampu't apat, dalawang libo at labinlimang iniulat ng The Guardian na sinabi ng presidente ng Russia na kasabwat ng mga terorista ang Turkey at binalaan niya na magdaranas ng matinding kaparusahan ang bansa dahil sa ginawa nito. Ang pagbanggit sa mga terorista ay nagpapahiwatig na ang S U dalawampu't apat ng Russia ay malapit sa hangganan ng Turkey at Syria bilang bahagi ng misyon para labanan ang mga rebelde. Hindi mahalaga sa Turkey iyon. Nang makita ang Russian jet, agad nila itong pinabagsak sa loob ng labing pitong segundo. Sa insidenteng ito, hindi natuloy ang mga seryosong kahihinatnan na ipinangako ni Putin. Nagpadala ang Russia ng S four hundred sa Syria at tinigil ang lahat ng kontratang militar sa Turkey. Nagpadala ito ng cruiser para magbantay sa baybayin ng Syria. Ngunit halos walang direktang tugon ang Russia sa ginawa ng Turkey. Noong Hunyo dalawang libo at labing anim, sinabi ni Dmitry Peskov ng Kremlin na humingi ng paumanhin si Pangulong Recep Tayyip Erdogan ng Turkey sa pagkasira ng Russian fighter jet. Habang ipinapahayag ang kanyang pakikiramay at taos-pusong pakikidalamhati sa pamilya ng mga napatay na piloto, kinumpirma ng tagapagsalita ni Erdogan na totoo ang paghingi ng paumanhin. Gayunpaman, malayo pa rin ito sa matitinding kahihinatnan na ipinangako ni Putin. Tandaan, ang paghingi ng paumanhin ay nangyari mahigit kalahating taon matapos ang insidente. Maaaring sinasabi ng ilan na nakipagkasundo ang Russia para sa publikong paghingi ng paumanhin upang mapanatili ang dangal nila dahil hindi nila nagawang gantihan ang Turkey matapos pabagsakin ang isa nilang fighter jet. Nagbibigay ito ng konteksto sa sinabi ni Mickelson na labing pitong segundo at halimbawa kung paano binabagsak ng NATO member ang Russian jet kapag lumabag ito sa airspace. Mauulit kaya ang parehong senaryo kung matuloy ang panawagan ng Estonia at Czech Republic na simulan ng NATO ang pagpapabagsak ng mga jet na lumalabag sa airspace sa dalawang libo at dalawampu't lima? Mahirap sabihin. Una, mukhang ang S U dalawampu't apat na pinabagsak ng Turkey, kahit na Russian jet ito, ay kasali sa labanan sa Syria na nangangailangan pa rin ng direktang partisipasyon ng Russia. Malayo ang labanan na iyon sa digmaan sa Ukraine. Gusto ng Russia na puppet state ang Syria. Pero hindi nila sinusubukang sakupin ang bansa. Sa Ukraine, isinasagawa ng Russia ang pananakop.
para tanggalin ang soberanya nito. Magkaiba ang dalawang sitwasyong ito. Maaaring maramdaman ni Putin na kailangan niyang tumugon kung babagsakin ng NATO ang Russian jet sa Baltic States at hindi lang magbanta. Mas mahina na ngayon ang Russia kaysa noong isang dekada, lalo na matapos ang mahigit tatlo at kalahating taon ng digmaan laban sa Ukraine. Pinipindot ni Putin ang mga sensitibong issue at sinusubok ang hangganan. Pero handa ba talaga siyang makipagyera sa NATO ngayon? Kahit di pa nakakabawi ang kanyang puwersa mula sa kasalukuyang digmaan? May posibilidad na kung may NATO member na malabag ang kanilang himpapawid at maramdaman nilang tama lang na pabagsakin ang Russian jet, gagawin nila ito, malaking kapalit para sa Russia. Maaari ring magdulot ng pagtawag sa Artikulo lima ng NATO ang kanilang tugon. Pagkatapos ng lahat, mangyayari lang ang pagpapabagsak dahil nagpapadala ang Russia ng mga kagamitang militar sa himpapawid ng isang bansang miyembro ng NATO. Ito ba ay pananakop sa teritoryo ng miyembrong bansa sa NATO? Marahil may ilang miyembro ng NATO na sasang-ayon. Sa dulo, dapat isaalang-alang ni Putin ang Estados Unidos. Noong Setyembre dalawampu't isa, iniulat ng Kiev Post na tinanong si Pangulong Donald Trump kung tutulong ang United States sa Poland at Baltic States kung magpatuloy ang Russia sa paglala. Direktang sinagot ni Trump ang nais marinig ng mga kaalyado ng Amerika sa NATO mula sa United States President. "Oo, gagawin ko," sabi ni Trump. "Hindi namin gusto yon." Nang tanungin siya tungkol sa pagpasok ng jet ng Russia sa Estonia, walang abiso. Malaking daguok ito kay Putin. Maraming bahagi ng dalawang libo at dalawampu't lima ginugol ng leader ng Russia sa pag-aayos ng relasyon sa United States. Ngayon, napansin na ni Trump ang panlilinlang ni Putin at napapagod na siya sa paulit-ulit na pagkakaiba ng sinasabi at ginagawa ni Putin. Sa simpleng pahayag na ito, pinagtibay ng United States na maninindigan ito kasama ang mga kaalyado nito sa NATO kung patuloy na manggigipit ang Russia. At ibig sabihin nito, kakaharapin ni Putin ang nag-iisang kalaban na ayaw niyang harapin ng Russia. Sa ngayon, tila may ibang iniintindi si Trump habang sinusubok ng Russia ang hangganan ng Europa. Nasa gilid ng digmaan ang United States at Venezuela dahil sa tumitinding tensyon. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa mga pinakabagong kaganapan sa kamakailang pagtaas ng tensyon ng Russia laban sa NATO.